Inyong Madiskarteng Mommy. At muli ay nagpapasalamat ako sa Panginoong Maykapal na may blessing na naman ay binigay sa amin sa araw na ito. No, napakabuti ng Panginoon. Talagang hindi mapatid-patid ang pagpapala na patuloy niya ibinibigay sa amin. At ganun din yan sa inyo, no guys? Ang pagpapala ay patuloy rin ibinibigay ng Panginoon sa inyo. Ayan guys, narito gusto ko lang ipapakita sa inyo ang aming kutkutin ng aking anak. Ayan, lahat yan nasa plastic dito. Ayan, mga kutkutin lahat ito, no? Ayan, ayan, nandyan. Ang hilig niya ng anak ko sa kutkutin. Tsaka ito, no? Ayan, mga pampasim namin sa sinigang. Saka ito, ayan. Ayan, chicken cubes. May biscuit siya dito. Ayan. Meron din siya dito coffee. Ayan, ito, coffee. Ayan, yung coffee din, no? Ang dami niyang coffee. Ayan, ito sa pangsigang, no? Ayan, ito. Ito soup ito, guys, no? Ito masarap ito. Ayan, noodle soup. Ayan. Ayan, chicken noodle soup. Ito, chicken corn na. Ayan, mga soup yan, guys. Ayan, tsaka ito, sa burger, no? Panlagay niya sa burger. Dairy cream. Magbe-bake na naman ako, no? Ayan. Pang-panghang. Mahilig yan sila sa maanghang. Ayan. Tapos gata. Ayan, gata. Gata ng niyog. Ayan, guys. Lagi kaming mahilig sa gata. Ayan, mushroom. Ayan, ito din guys. Tomato sauce. Ayan na. Oyster sauce. Saka salad dressing, no? Salad sa meat, no? Ayan. Saka ito. Sarap ito guys, nahalo niyo sa soup yun. Hinihiwa niya ng maliliit. O kaya lumpia. Kaya meron kaming evap. Tatlong latang evap. Dahil magbe-bake ako bukas. Ayan. Ayan, dalawa yan. Maliliit. Parang potted meat. No, yan, mga dilatas na rin yan dyan.
Ayan, palagay namin sa spaghetti. Ayan palaman namin guys. Ayan. Dalawa yan. Ayan pa yung isa, no? Ayan. Masarap niyan guys, no? Ayan, at saka ito. Mahilig na naman siya sa mga spicy. Ayan, tsaka ito, no? Sa akin nga po yan, guys. Ayan, gustong gusto niya yan, lalagyan ng gatas. Tsaka sotanghon. Ayan, mahilig ako magsotanghon, lalo na kapag may patola. Ayan, no? Ayan. Tapioca. Ayan. Corn tuna. Ayan. Corn tuna. Ayan, o. Tingnan niyo to, guys. Ayan. Tapioca. Gagawa siya ng drinks. Andito kasi ang kuya niya. Kaya siya yung gumagawa ng drinks. Ayan. Ayan. Ito sa apo ko. Lalagyan lang nila ng straw to. Ayan. Creamer pala. Oh, creamer. Pero may ganyan na apo ko, iniinom niya. Lalagyan lang ng straw. Gagawa siya bukas ng maja blanca. Ito, ayan. Gagawa siya ng maja blanca. Kaya meron siyang corn. Ito ang coffee niya. Wow, ang dami ng coffee niya. Oh, ayan. Ayan. Ayan ang coffee niya. Ang dami. Pati kuya niya nagko-coffee din kasi may dala din ang kuya niya. Kaya ayaw <laughs> magsawa siguro yung kuya niya. Ayan guys, at dito, mayroon ditong fruits, no? May apple. Ayan. Kinakain ng apo ko yan tuwing umaga. Ayan. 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 Pears. Lettuce. Ayan, lettuce. Tsaka ito, no? Ayan, ayan. Masarap to guys, oh. Oh. Ayan. Gamitin lang yan, no? Sa non-stick. Sarap yan. Ayan, spaghetti. Yan. Mag-spaghetti kami sa Monday evening. Monday evening. Kasi Tuesday, alis na yung kuya niya. Kaya yan, mayroon siyang spaghetti dyan. Ayan guys, meron kami ditong frozen sweet corn carrots na pinaghalo-halo. Pagkain ng aking apo. Ayan, ito. Ito, pagka magsanga kami. Tsaka ito, ham. Pero ano ito, chicken. Ayan, chicken ham. Ang masarap nito guys, eh. Oh, napakalasa nito. I-fry mo lang siya. I-fry mo lang. Timplahan mo na siya. Ang sarap.
Saka ito. Parang beans siya, no? Ayan. Ito. Ayan, pang Nutella wrap yan, ibabalot. Ayan. Mushroom dumpling. Ayan. Mahilig sila sa ganun, no? Ayan guys, meron ditong meat. Ayan, chicken, meat chicken. Ano ito bili nila? 164. Ano? Ayan, ito. Sarap to guys, sinigang, no? Sinigang o tinola, no? Ayan. Isang kilo. Ayan, ito naman ang gizzard. Puro gizzard yan. Ayan, ito, breast chicken. Ayan, no? Breast ng chicken. Ito, ito. Ay, ano to? Beef. Ayan, ito ay liver. Chicken liver. Ayan. Ito, beef, may rib ko yun, no? May buto-buto. Panlaga. Saka ito, no? Pang beef steak niya. Ayan. Mahilig yan sa beef steak. Piniprito niya sa butter. Saka lalagyan niya ng potato na ini-slice niya. Ayan guys, ang mga panimpla dyan. Ayan. Ito, bigay, patikman daw niya yung kuya niya. Crunchy garlic bits yan. Mahilig sila sa maanghang eh. Saka ito mayonnaise. Ito parang boteng plastic. Ayan, vinegar, soy sauce, ketchup. Ayan. Ayan, vinegar pa yan. Gagamit niya ito guys sa damit, no? Sa damit. Maglalagay na vinegar ang misis niya. Ayan guys, so meron silang drinks dito. Saka, cup, ano to, yung hot cake, no? Sarap niyan. Tasty. Ayan, may dalawang tasty kami. Ayan guys. So, ayan lahat guys ang kanilang napamili ng aking mga anak. Ayan, meron din. Nagbili na naman sila ng coffee. Ayan, ito. Coffee naman. Ang dami-dami na ng coffee.
At dami-dami na nga ng coffee. Coffee na naman binili. Isang bote. Oh, ayan. Ayan. Okay. Ayan, pang-shave naman niya yan. Ito. Pang-shave ng anak ko. Ayan. So, ayan lahat guys, ang blessing namin natanggap, no, sa araw na ito. Napakabuti ng Panginoon talaga, no? Ayan, pandagdag stock na nandito sa aming mga pangangailangan sa araw-araw. Ayan, no, ito yung condense. Gagamitin ko yan bukas. Gagawa ko ng cheese cupcake. Ayan, para sa aking mga apo. Andito sila bukas ng gabi. Dadating sila bukas. Ayan. So, ayan lahat yan guys. Ayan, okay. Ito yung kanilang mga kutkutin. So, okay. Ayan, yan ang kanilang lahat na naggrocery. Sila ang naggrocery. Wala ako eh. Umalis ako kanina. Ito pala, padala niya ito sa kuya niya. Ayan. Kasuba. Sarap ito guys sa tawag doon. Sa lugaw. No? Sa lugaw. Magluto ng lugaw, lagyan ng chicken, tapos yan. No, ilalagay ang kasuba. Ayan. So, okay guys, ayan yan lahat, no? Ang aming stock na ipandagdag sa aming mga pangangailangan sa araw-araw. Ayan. Maraming salamat muli sa inyo guys. At ito ay naibahagi ko sa inyo ang blessing na palaging ibinibigay ng Panginoon sa amin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. At please don't forget to subscribe, like, and click the button bells 2 times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Please don't forget to comment down below guys, no? At kung anong inyong mga katanungan, mabilis kong sasagutin. Thank you, thank you so much. May the Lord God bless you all. Thank you, thank you. Ayan. Bye-bye. I love you all.